Yan, ito nga pala, papakita ko sa inyo ang isla dito sa Binangonan na nakalutang at nakatali lang dyan sa may poste na yan. Yan, makikita nyo may poste dyan, tatlong poste. Yan, ginawang tatlo yan para hindi maanod yung isla na yan. Diyan nakatali ang isla na yan. Yan, baka kasi ano rin ng bagyo eh. Yan. Dito nyo lang yan makikita. Isla na nakatali, nakalutang. Yan, oo. Kita nyo, nakalutang lang sa tubig.